Guys, ito maliwalas na po yung panahon. Thanks Lord sa magandang panahon ngayon. Kagabi umulan, ngayong umaga. Tapos may pasok na po ngayon. Tapos ako hindi ako nakapamasada dahil yung anak ko inaasikaso ko. El, bilisan mo ligo, El. Tanghali na. Baka mamayang tanghali po ako makapamasada. Hello guys. Excited na po ako makagulay. Kaya gusto kong tikman, gusto kong bawasan. Total, medyo malapad naman yung dahon. Bawasan ko kaya. Kada isang puno isa para tumaba naman siya. Ayan guys, oh. Kunti lang naman ibawas. Ayan na guys, yung pitsay. Ito, nilagay ko na sa tilapia. Yung kabagang paksiw na may gata. Ayan po, oh. Paksiw na may gata. Yung ginataang tilapia, yung ganun. Sarap po. Yun po ang ulam namin ngayon. Ayan na po, luto na po ang ulam namin. Tilapia na paksiw na may gata. Hindi ko alam kung anong tawag doon, ginataang tilapia or what. Kung puso pa to, salad. <laughs> Ganon siguro. Yan yung pitsay nilagay ko. Kain na tayo guys, para marami tayong magawa pagkatapos kumain. Siyempre, mas maganda pong busog bago magtrabaho. Kain na tayo. Yan, dasal mo tayo. Sa ngalan ng Ama, Anak, Espiritu Santo. Lord, thank you sa blessing na ibinigay mo sa araw-araw namin na pangangailangan, lalo na sa pagkain. Maraming salamat sa blessing po, sa grasya na ibinigay mo. Thank you, Lord. Amen. Yan guys, kain na tayo.
Ano ka kasi yung tilapia may tinik. Ano, may klase siguro eh. Naa, may pasok na yata eh. Si Janjan pumasok na.
Na sa mitmit. Kani tani.
Sige na, kumain ka na.
Naritas.
Sige na, kaya may eskwela ka. May pasok na.
Eskwela.
May pasok na pala eh.
Ang mag-ano ila urog.
Pati high school may pasok na. Na, bilisan mo. Ito yung ano, pitsay, ang sarap.
May klase. Na si nanay.
Nanay ka. Bilisan mo kumain at may pasok na, maligo na. Na. Ito yung aking pitsay, ang sarap. Nakatikim din po ako ng pitsay. Basta magsipag talaga eh. Makakain ka talaga ng yung tinanim mong ano, mga gulay. Basta't magsipag lang. Ito ulam namin. Nga kami pasok na. Tapos ka na? Sige, lagay mo plato doon. Magdagdag ka kanin. Ang bilis mo naman matapos. Tapos na kami kumain. At nag-ready na yung anak ko para sa school niya. Namamasada na po ako araw-araw. Kaso lang, nahirapan ako mag-video sa doon sa pagpamasada ko. Ang hirap. Una-una, wala akong stand kasi. Pasensya na. Hindi ako nakapag-upload. Pero di bale, gagawa ko ng paraan kasi ito pa naman yung matagal ko nang pinapangarap. Ay, Diyos ko. Thank you, Lord. Busog. Nakapagdighay po ako. Thank you. Pasensya na. Matagal ko na po itong pinapangarap na maging totoong vlog. Pero mukhang matagal pa dahil 200 pa lang yung subscriber ko. Kaya pasensya na po. Pangarap ko pa naman ito.
Maayong adlaw guys. Naa ko diri sa Balingoan. Dinhi ko nag-ali. Nag-aantay ako ng pasahero kasi nakapila po yung tricab ko. Ayan po. So I can. Yan guys, mahaba ang pila. Tapos ito, ako yung pang-apat. Ayan. Yan guys, malapit na ako guys. Pangalawa na ako guys. Dito kami pumipila sa palengke. Ayan o, palengke ng Balingoan. Yan, pangalawa na. Malapit na ako. Ito yung akin green.
Mga vitamins diya sa Bonita Enterprise, no, sa Lulu Uy o sa Ruth Igos.
Ayan na guys, nakaalis na yung nakauna sa akin. Ako na yung pangalawa. 3 oras ako nakapila guys. Hindi pa ako nasakyan, pero ako na yung chamber. Talagang matumal ang pasada kapag tag-ulan. Hindi lumalabas yung mga pasahero dahil ulan nga. Sentral. Oh. Ta. Yan guys, may pasahero na ako guys. Isa, babae, dalaga. Ayan guys, nahatid ko na sa Central Balingoan. Nakababa na po. Nahatid ng maayos. At ako yung nagpapasalamat sa kanyang pamasahe. Pumunta pala siya sa kanyang barkada. Ayan guys, pabalik na ako sa merkado. Ito yung highway. Mahirap pala mag-video na walang stand, walang taga-video.